Okay mga katanski, so may buntag, ang oras daw karon mga katanski alas 5:48 sa kabuntagon. So data karon diri mga katanski sa among dunggoan diri sa Barangay Macario, Merida, Leyte. So atong susihon ang mga mangingisda kung daghan ba sila og kuha. Okay. Grabe na kuha. Oh. Grabe na kuha gyud. Dagko kayo oy. Oh.
Mataw.
Dagko kayo mga katanski. Kuha ni Melvin. Grabe mga kuha ni isda ni Melvin oy.
Mga 2 kilo.
Oh.
Ano ron?
Mingaw. Mingaw ka Tanski.
Mingaw day.
Igo ra ka buhay gasolina.
Oy.
Magkapalit og sa kilong bugas.
Oh, may nila pero Ay kabla ka kapit ng eleksyon.
O sa kagalon tuba. Ayan. Atay.
Katingog sa kasakong
Kaya nga no sa eleksyon. Nadi ay.
Jismail may panghatag.
Ay.
Ay ay ay.
Di lang tamulaw niya ay.
Ah, di na ay.
Di na lang ta manlaw Di na lang ta magkuan ani, di na lang ta mo mandabas ani.
Di kumulaw niya.
Di malabas gyapon oy.
Kamatay.
Unya oroy og dili madayon ang 10,000.
Eh, kadagko. Kadagko na ba na ay. Ingon 30 mil.
30 mil tulo ka buk.
25 ko ro, 25 ko.
Makulbaan po ng katidara.
Di man ka kadagko niya na.
Ang dagko pag man kay may.
Okay mga katanski, timbangon na kung pila ka kilo ang kuha ni Melvin.
Grabe kayo.
Mga duha.
Dagko kayo, no? Mura na tanan nang.
Mga duha. Oh, atay.
Timbangon na to pila ka kilo.
Ano man eh, 12 ro ko. Sakto nga Sakto nga.
Tao nito.
Sakto nga. Usa ka kilo ug tunga ang kuha ni Melvin.
12, duha ka kilo ng 12 ka buok. Di mo.
Kuha na dahil ni ka kuan. Matay logi ko gasolina. Di man sa payaw ro sa Lanao. Ah, ug karon mga katanski, ari na punta sa usa ka mangingisda nga si Herman kung daghan ba ni siya kuha. So diyan na mga katanski, gitimbang na. Ug unsa kadaghan.
Ayan ang buwakaw.
Dagko ng tamarong no. Kaya nanguha naman lang kag tama di mo eh.
Sa 1/4.
Usag 1/4. Wa na.
Puspos.
Wakaw ah.
Oh, nga.
So usag 1/4 ra mga katanski ang kuha ni Herman.